Aries. Ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw, ay nagpapakita ng balanse sa ugali, maunawain ngunit may tapang na kayang ilabas sa tamang panahon. Pagdating sa pera, praktikal at maingat ang Aries, ngunit inuuna ang kaligayahan ng pamilya sa lahat ng pagkakataon. Matyaga at masipag, palaging pinipili ang legal at tamang paraan ng pagkita ng pera. May malalim na pagsusuri sa bawat hakbang, lalo na sa trabaho, kung saan mas nais ang katahimikan at seryosong paggawa kaysa sa walang kabuluhang usapan. Bukas palad sa pamilya, marunong gumastos ng tama para sa kanilang kasiyahan. Sa pagmamahalan, malambing at mapagbigay, ginagawa ang lahat para mapanatili ang init ng relasyon. Aries ang tunay na halimbawa ng lakas at pagmamalasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa pagiging matahimik at mas gusto ang makabuluhang usapan kaysa sa walang kwentuhang salitaan. Masipag at dedikado, hindi nagpapabaya sa anumang trabaho at laging maingat sa bawat galaw. May talas ng mata sa pagsusuri ng mga sitwasyon, kaya't mahirap silang lokohin ng ibang tao. Hindi basta-basta nagpapadala sa opinyon ng iba at laging nag-iingat sa desisyon. Mas pinahahalagahan ang pagtatrabaho at pag-iipon kaysa sa mga walang kabuluhang aktibidad. Walang lugar ang selos sa puso ng Taurus, mas pinipiling maging kalmado at maayos sa bawat aspeto ng buhay. Ang kanilang disiplina at talino ang nagdadala sa kanila sa tagumpay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini ayon sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay maunawain at matyaga sa anumang ginagawa. Mas pinipili ang araw na puno ng katahimikan upang makapag-isip ng maayos. Praktikal pagdating sa pera, mahigpit sa ibang ngunit bukas palad sa loob ng sariling tahanan.
Sa pagsasalita, maingat upang maiwasan ang mga alitan. Sa trabaho, tapat at seryoso, ayaw ng anumang kalokohan at nais ang maayos na daloy ng mga gawain. May malakas na kutob at hindi mahilig sa usapang bastos o hindi kanais-nais. Mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa para mas maging produktibo. Sa larangan ng pagmamahalan, malambing at mapagmahal, nagbibigay ng malaking halaga sa relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa gabay ng kalikasan ay patas pagdating sa usaping pera, handa makipagtulungan para sa ikauunlad ng lahat ngunit maingat upang hindi magkaroon ng alitan. Disiplinado at maingat, hindi gumagawa ng hakbang ng walang plano. Sa trabaho, mapanuri at masinop, laging sinisiguro ang maayos na resulta. Ayaw sa usapang mababaw at iiwas agad kung hindi ito kaaya-aya. May malasakit sa pamilya, lalo na sa kalusugan, kaya't laging pinipili ang masustansyang pagkain. Inuuna ang kapakanan ng mga mahal sa buhay, nagpapakita ng lamang at malasakit sa lahat ng pagkakataon. Ang Cancer ay simbolo ng pagmamahal at responsibilidad sa pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa kanilang pagiging mapanuri at maingat. Maaaring masungit sa umpisa ngunit ito'y dulot lamang ng kanilang pagiging sigurista. Palaging iniingatan ang sariling kapakanan, masipag at dedikado sa trabaho. Kapag oras ng paggawa, focus at seryoso, hindi alintana ang paligid. Bukas palad sa pamilya, handang gumastos para sa kanilang kasiyahan. Matibay ang paninindigan sa bawat sinasabi at ginagawa, hindi madaling mapasunod ng iba. Sa usaping pagmamahalan, puno ng tiwala at hindi mahilig magselos. Ang Leo ay huwaran ng lakas ng loob at pagkakaroon ng direksyon sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Virgo. Ang Virgo sa gabay ng galaw ng kalikasan ay kilala sa pagiging masinop at maayos. Kapag may sinabi, tiyak na gagawin, lalo na sa trabaho kung saan sila'y masipag at dedikado. Sa tahanan, nais nila ang masayang usapan at maaliwalas na kapaligiran. Sa trabaho, ayaw nila ng kwentuhan habang gumagawa dahil nais nila ang konsentrasyon at kalidad sa bawat gawain. Praktikal sa pera, hindi agad nagpapautang ngunit laging handang tumulong sa pamilya. Maaruga at mapagmahal, laging iniisip ang kalusugan ng pamilya upang mapanatili ang kasiyahan at kaginhawahan. Ang Virgo ay huwaran ng disiplina at malasakit sa bawat aspeto ng buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay ipinapakita ang likas nitong pagiging maunawain at matapat. Hindi ito madaling makuha sa mga usapang may halong suhulan o mapanlinlang na intensyon. Sa usapin ng trabaho, mas pinipili nitong umiwas sa gulo at tahimik na magtrabaho ng mag-isa upang matapos ang mga gawain ng maayos. Mahaba ang pasensya nito lalo na sa mga responsibilidad sa tahanan, ngunit nagtatago rin ito ng matibay na disiplina at tapang na inilalabas lamang sa mga kinakailangang pagkakataon. Mapagbigay ito sa pamilya at handang maglaan ng pera para sa kanilang kasiyahan at pangangailangan. Sa kabila ng pagiging simple, taglay nito ang dedikasyon sa anumang gawain upang mapanatili ang positibong daloy ng enerhiya sa buhay. Bukod dito, ang Libra ay kilala sa pagiging malambing at matapat sa larangan ng pagmamahalan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay nagpapamalas ng kanyang likas na disiplina at pagiging maingat. Hindi ito madaling nagpapautang at mas pinahahalagahan ang kita mula sa sariling pagsisikap kaysa sa biglaang pera. Madalas tahimik ngunit nagtataglay ng matibay na paninindigan, handang ilabas ang tapang kung kinakailangan.
Sa trabaho, masinop ito at ayaw ng mga usapang walang kabuluhan, mas pinipili ang tahimik at planadong kilos upang maayos na matapos ang mga gawain. Sa relasyon, malambing ito at may malalim na tiwala sa minamahal, kaya bihirang magpakita ng selos. Ang Scorpio ay laging may plano sa anumang gawain at hindi kailanman gumagawa ng bagay ng walang maayos na pag-iisip. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius ay kilala sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, bilang isang maingat at mapanlikhang individual. Bago magsalita o kumilos, mas pinipili nitong pag-isipan ang bawat hakbang upang makaiwas sa anumang abala o problema. Sa trabaho, laging ginagamit ang katalinuhan at maingat na diskarte upang siguruhin ang matagumpay na resulta. Sa usapin ng pera, masinop ito at hindi basta-basta nagpapautang, bagkus ay maingat sa paghawak ng salapi. May tapang itong magsalita kung nasa tamang katwiran, ngunit pinipiling mapanatili ang kapayapaan. Sa tahanan, ang Sagittarius ay masigla at nakakangganyong kausap, nagdudulot ng positibong enerhiya na nag-aambag sa kasiyahan ng pamilya. Sa relasyon, puno ito ng tiwala at hindi madaling magpakita ng selos, nagpapamalas ng wagas na pagmamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ay nagpapamalas ng likas na kasipagan at determinasyon. Masinop ito sa pera at handang maglaan para sa kapakanan ng pamilya. Hindi ito madaling magpaapekto sa mga usapang walang kabuluhan, mas pinipili ang rektang usapan upang matapos agad ang mga bagay. May matibay itong paninindigan at hindi basta susuko kung alam na nasa tamang katwiran. Sa pamilya, taglay nito ang kahandaan na tuparin ang mga pangako para sa kasiyahan at kapakanan ng lahat. Bagamat may posibilidad na madali itong magpakita ng selos, pinipili nitong iwasan ang iskandalo at panatilihin ang katahimikan. Ang Capricorn ay kilala sa pagiging praktikal at maalalahanin, kaya't masaya at maayos ang tahanang kanyang binubuo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay nagtataglay ng maingat na ugali. Madalas itong nag-iisip ng malalim bago magsalita o gumawa ng anumang desisyon, upang maiwasan ang pagkakaroon ng kaaway o hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, maunawain ito at marunong makisama, ngunit ayaw nito ng chismis o mga usapang walang kabuluhan. Sa pamilya, mas pinahahalagahan nito ang kapayapaan at pagkakaunawaan, na nagdudulot ng tahimik at masayang araw para sa lahat. Ang Aquarius ay kilala rin sa pagiging matalino at mapagmasid, taglay ang kakayahang makabuo ng mga desisyon na ikabubuti ng lahat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa kanyang matalinong kaisipan at mahaba ang pasensya, na nagiging dahilan upang maging maayos ang lahat ng kanyang ginagawa. Mapanuri ito, laging nag-iisip ng mabuti bago kumilos upang matiyak na magtatagumpay ang kanyang mga plano. Masinop ito sa pera at nag-iipon para sa maayos na kinabukasan. Sa tahanan, mas pinipili nito ang masayang usapan at pagkakaunawaan upang mapanatili ang magandang relasyon sa pamilya. Ang Pisces ay taglay ang likas na kabaitan at pag-aaruga, kaya't nagdudulot ito ng swerte at positibong enerhiya sa kanyang paligid. Sa relasyon, ito ay malambing at puno ng pagmamahal, na laging inuuna ang kapakanan ng kanyang minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.